So kasuhan mo ko. 'Di ba sabi mo sana isama na lahat 'yan. Sama na yan si Cayetano sa I C C kasi gusto niyo mawala kami kasi may political agenda kayo.
Wala kang karapatan, Alan Peter, para pangaralan kaming mga tumayo at lumaban para sa mga Pilipino.
Ito nga mga kabayan, Senator Peter Cayetano at ex-Senator De Lima nagpalitan ng maanghang na salita sa video nito. So watch po natin ang kanilang mga sinasabi sa video nito mga kababayan.
So kasuhan mo ko. 'Di ba sabi mo sana isama na lahat 'yan. Sama na yan si Cayetano sa I C C kasi gusto niyo mawala kami kasi may political agenda kayo.
Wala kang karapatan, Alan Peter, para pangaralan kaming mga tumayo at lumaban para sa mga Pilipino.
Remind mo, Duterte lang ang demonyo. I-fact check niyo na lahat ng sinabi ni Senator De Lima kasi ang daming mali.
Huwag kang sinungaling, Alan Peter.
Kasuhan mo na ako dito para may may ano ako, may venue ako na isa-isahin yung mga kasinungalingan mo.
Alan Peter is the last person on earth who should tell human rights organizations and human rights defenders what to do in the arrest of former President Duterte. He is also the last person on earth with the credibility to talk about due process and human rights. Wala kang karapatan, Alan Peter, para pangaralan kaming mga tumayo at lumaban para sa mga Pilipino sa ilalim ng re- rehimen ninyo ni Duterte. Habang kami ay lumaban, walang awa ninyong pinagpapatay ang libo-libong mga Pilipino kasama ang mga sanggol at mga bata. Alan Peter's defense of the E J Ks and the drug war is well known. In fact, he should be one of those accused and arrested by the I C C together with Duterte. He enabled, encouraged, and goaded the, de- the deadly criminal enterprise that was the summary execution of poor Filipinos in the name of a fake drug war. Puro due process at human rights ang nalalaman mo ngayon. Pero nasaan ka noong nilabanan ko sa Senado ang kawalan ng due process at paggalang sa human rights ng mga pinapatay sa drug war? Hindi ba ikaw ang pinakaunang kumutya sa akin na bakit ko nilalabanan si Duterte? Hindi ba sinabi mo pa na kailangan pa nating pasalamatan si Duterte dahil ginawa na niyang parang Singapore ang Pilipinas sa pagpatay sa lahat ng mga kriminal at adik?
Hindi ba sinabi mo ang na kulang pa nga ang mga pinapatay sa ilalim ni Duterte at kakaunti pa lamang ang mga biktima ng E J K kumpara sa panahon ng ibang mga pangulo? Hindi ba ikaw ang pinakaunang lumapastangan sa aking mga karapatan at kumalimot sa due process sa pagkatuwa mo sa pagkaaresto ko dahil sa mga pekeng kaso na gag- nagawa-gawa ninyo? Asan ang due process noong tinawag mo akong spokesperson ng mga drug syndicate? Noong panahon na pinapatay na lamang sa kalsada ang mga adik at pusher, nag-ingat ka ba bago ako tawaging drug lord dahil baka bigla rin akong patayin na walang due process? Huwag kang sinungaling, Alan Peter. Sa totoong totoo lang, wala ka naman talagang pakialam sa due process at human rights hanggat hindi ikaw at si Duterte ang biktima. The true test of standing up for due process and human rights is when the poorest and lowliest of Filipinos have been oppressed and you fought for them. Where were you during that time when the people's rights were being violated? Of course, you were on the other side, the side of those oppressing and violating our people's human rights. Huwag ka nang magdamit na human rights defender. Alam ng lahat na isa kang oportunistang politiko na naalala lang ang due process at human rights kapag kayo na ang nagigipit. Ano naman ang mali at illegal sa pag-aresto at pagdala kay Duterte sa I C C? Jurisdiction over the crime is conferred by law. What is the law on crimes against humanity, including systemic attacks on the civilian population of which Duterte is accused? There's a Rome Statute. There's also Section seventeen of R A ninety-one eighty-five that provides that the Philippine government may choose not to exercise jurisdiction over crimes against international humanitarian law, and that instead it may allow another entity conferred with similar jurisdiction by international law to assume jurisdiction where said entity is already investigating the accused or suspect. Insofar as juris-, jurisdiction over crimes against international humanitarian law are, are concerned, the law is R A ninety-one eighty-five, and R A ninety-one eighty-five says that the Philippine government has the option to surrender Duterte to the I C C without any judicial approval because it is a waiver of its exercise of jurisdiction in favor of the International Court, here the I C C.
Kung may problema ka sa batas na ito, Alan Peter, ipadeklara mo munang unconstitutional sa Korte Suprema. Until that time, please stop lecturing and whining to us.
Si President Duterte ba ay binigyan pa natin ng pagkakataon? Nakita niyo naman sa video, sabi niya, anong pagkakasala ko, anong ginawa? So, hindi ko na nga inisa-isa yung, yung paglabas ng eroplano, hindi pa hawak yung, uh, yung warrant, yung hindi pagpasok ng ibang mga abogado niya, kasama yung anak niya, et cetera. No? Doon na lang ako sa ano, hindi ba dapat binigyan ng reasonable time uh, kung, kung whether that's the writ of habeas corpus o kanilang T R O, hindi ba reasonable time? Tapos yung ibang advocates, nakita ko, nagpo-post sila, moot and academic na, uh, panalo na, na-outsmart na sila kasi nasa eroplano na, hindi na ibabalik ng I C C yon. So, yun nga ang tanong ko sa inyo eh. Yun nga po ang sabi po ni Senator De Lima, ang test daw ng human rights eh yung sa pinakamaliit na Pilipino. Partly correct lang yon po, ma'am. Ang test po kung ang human rights ay applicable sa lahat. Kailangan um, kinat out nyo eh. Sa pinakamakapangyarihan, sa pinakamaliit, pareho ang karapatan sa human rights. Parehong may karapatan sa to seek legal remedies, pareho na may due process. So I'll jump, no, dun sa legal remedies. So sabi nung iba, eh bakit bibigyan si Duterte ng pagkakataon? Yung mga pinatay ba may pagkakataon? So first and foremost, uh, parati nating dinidistinguish yung extrajudicial uh, killings. Ibig sabihin yung patayin mo na lang. 'Di ba? Walang trial, uh, at dinidistinguish natin po yung mga uh, tinamaan uh, dahil nga uh, sila-sila nagbarilan, mga sindikato para hindi mahuli, 'di ba? So hindi hindi state, hindi po mga alagad ng batas ang pumatay doon. And then dinidistinguish mo rin yon dun sa mga police at militar na may raid and then uh, they protected their own life. So the point is, ang ginawa ni Senator De Lima sa hearing sa Senate, I'll, I'll go through this deeper later on. Ha? Ang ginawa niya sa hearing, hindi niya sinabi sa madlang people, sa atin lahat, na during her time as Justice Secretary, iniba nila yung definition ng extrajudicial killing. Uh, hawak namin po yung mga papeles noon. So tapos pinapalabas niya na libo-libo na ang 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 uh, napatay. Na hindi niya sinasabi na ang extrajudicial killing nung siya ang uh, Justice Secretary ay mahigit ten thousand. At never ko sinabing kulang ang uh, ang napatay o pumatay. I mean, you're you're making me out to be a monster, ma'am, na uh, hindi naman totoo. So at this point, I want to challenge yung mga uh, famed fact-checkers. Oh, yan ha. Uh, Rappler, yung uh, mga investigative journalism. Oh, i-fact-check nyo na lahat ng sinabi ni Senator De Lima kasi ang daming mali.
Sa sinabi niya. Kailan ko sinabi na kulang pa yung patay? I always said that every life is valuable. 'Di ba? Parati natin sinasabi yung sanctity of life, no? So, ang punto po dun sa mga nagsasabi kay Duterte na, ikaw ba, binigyan mo ba sila ng due process? So ano, inaamin nyo na hindi nyo siya bibigyan ng due process, di ba? So sa kung sino man na gumawa ng karumal-dumal na krimen sa buong Pilipinas, sa buong mundo, na walang due process, dun po lumalabas ang mga tunay na human rights activists na nagsasabing, sandali lang, kahit kriminal sila, meron silang human rights. They have the right to due process. They have the right to seek legal remedies. Kaya nga maraming sikat na human rights activist pero mababaho sa politiko o kaya galit ang tao. Kasi nga, pinaglalaban ang karapatan when it's unpopular, di ba? But sa kanilang clique, sa kanilang grupo na it's more of political revenge uh, rather than pure human rights, tahimik lahat. No, nung sinakay sa eroplano at uh, inilabas na lang. Hindi, hindi hinintay ang Supreme Court, hinintay, hindi hinintay. Eh, saan ka nakakita na i-arestuhin ka, papunta pa lang mga abogado mo, gusto ko kausapin mga abogado mo, hindi pa nila malaman yung gagawin nila, at uh, aalisin mo na, di ba? So, na, napakadelikado yan. Eh, sabi ko nga kanina, paano kung lumabas dyan sampung general, papayag kayo sa P N P o sa A F P, papayag po ang palasyo? So, kailangan to pag-isipan ng mas, mas malalim. That's why nga sabi ko, maybe an independent voice, a reasonable voice, no? I'm not blaming anyone sa nangyari here, di ba? I'm, I'm pointing to the issue na tama ba na ang isang Pilipino na hindi pa niya na-exercise yung karapatan niya sa legal remedies, wala pang due process, ay suddenly uh, sinakay sa eroplano at inalis. Okay. Number two, human rights. Ma'am, sabi mo, nasan ako? Okay. Uh, ako po, taga-Taguig. Sa Taguig po, may mga below ten years old na rape. Kasi po, yung inampun nilang isa, nag, uh, naging addict sa drugs, sa shabu. Kaya uh, ninakawan yung pamilya, ni-rape po yung sa pamilya. Dito po, may anak, pinagbabaril yung tatay. Dito po, meron pong uh, kung ano nangyari, and, and you can multiply this all across the nation. And ang estimates are as low as what? three million, as high as five million na addict. Ang addict po ay biktima. Ulit-ulitin ko po yon. Tignan nyo lahat ng statements ko. Never ko sinabing patayin ang addict. Kasi ang addict ay biktima. Dapat sila ay gamutin. Dapat sila ay bigyan ng oras. At kami po ay may mga programa sa rehabilitation. Nandito po ang main rehabilitation sa Taguig. Dinala ko po yung mga reporters dito. Hindi ka sumama, ma'am. Senador ka naman, pwede mo tignan yung rehab. Pero kasi yung storya nyo, na patayin lahat ng addict ay nasa utak nyo na. So yan na naman ang storyang pinupush nyo ngayon. Kaya again, hinahamon ko yung fact uh, changers, tignan nyo. Okay, so first, human rights. May human rights lahat ng Pilipino.
To be safe in the streets. May human rights po lahat po ng ating mga kababaihan na umuwi ng gabi, whether sila'y sales, uh, whether sila'y nasa opisina, sila'y nasa mga restaurant, call center, na hindi sila bastusin. May human rights po lahat ng mga tao uh, na sumakay po ng mga public transport na hindi sila hipuan, hindi sila uh, hold upin. May rights po lahat ng nagwi-withdraw ng pera between ten to twelve, pag, lalo pag sweldo at sila'y nasa call center, so gabi yung shift nila, na hindi sila nakawan. Another human rights po, O F Ws. Hindi nyo po binanggit na nung panahon po nyo na Justice Secretary ay uh, bukod sa napakahirap kumuha ng uh, passport at never nyo tinanggal ang sindikato doon sa passports, uh, ang nangyari po, pati po ang O F W ay hinihinga ng pera para makuha ng passport at pagkatapos sa ilan mga bansa, isang naging ehemplo yung Kuwait, uh, sa Saudi po for example, dahil walang pondo po para doon sa legal assistance or napakahirap ilabas yung yung uh, yung pondo, ano po nangyayari? Minsan nandun sa pulis, sa korte na magkakaroon po ng abogado. Inayos po natin yan dahil ang bawat O F W, tinatawag nating hero, pero wala naman palang legal assistance fund na sapat at wala rin palang pondo na aid. Ginawa po ni uh, President Duterte during my time as secretary, that was increased kaya umabot ng, uh, if i-total mo yung, yung pondo, one point three B. So let, let me know how you can say na wala kaming pakialam sa human rights when everything we did was for people's human rights, di ba? So I understand, hindi dapat may E J K. W- w- magkakampi tayo doon. But you refuse to see that because sa mind mo, Duterte lang ang demonyo. So yun nga ang problema, di ba? So on one hand, you have a, a Philippines that is nearing a narco state where the streets are not uh, safe, when all kinds of corruption, tanimbala, uh, kung ano-ano nangyayari, and you did not want to deal with that. So let me address that point also. Di ba kayo ang chairman ng Commission on Human Rights nung last year ba o last two years ni President Arroyo? At inimbestigahan niyo po si Mayor Duterte. Wala kayong naging conclusion, wala kayong final na kaso, di ba? Or kung meron, did it prosper? Oh, tapos sabi mo kasi powerful, kasi kaibigan nga niya ang dating Pangulo na nag-appoint din naman sa'yo. Pero in the next administration, nakapagpakulong nga kayo ng senador, di ba? Kung sino-sinong nilabanan nyo at sabi nyo nga na uh, kaya nyo. Eh, ikaw ang Secretary of Justice. Bakit hindi mo kinasuhan si Mayor Duterte noon? Hinintay mo maging presidente, tapos nag-launch kayo ng investigasyon. Nung nabuko ko na medyo may problema sa mga witnesses, may inconsistencies, anong ginawa mo nung chairman ka at pinatayan ako ng mic? Di ba?
Inareglo mo, imbis na, na magalit ka dahil karapatan ko naman magsalita. Never naman sa Senado na nagkapatayan ng mic dun time mo lang, di ba? So kung guilty ako ng patayan, patayan ng mic, pero ako ang biktima, hindi po ako ang gumawa nun. So then we go to fact uh, checking, di ba? Uh, marami kang sinabi sa iyo na kasinungalingan. Yung sinabi mo, sabi namin kulang pa ang patay, patayan, et cetera. No? That's the language of the president. Uh, I never excused that. I, I, I made known kapag ka, uh, closed doors and in some areas that that's the language the criminals know, but I, I do not agree with that, especially sa women, et cetera. However, we do have situations where the criminals understand that, di ba? So, ang punto po doon ay uh, ang, ang ebidensya ay yung safety sa kalye natin without excusing any violations of the law. That's why in the cabinet and even in the small groups, in the security cluster, basta't may murder, basta't may mali na ginawa ang pulis, ang sabi natin kasuhan. Ang proprotektahan lang po yung mga legitimate na operations. So I will not elaborate there now. I have a couple of appointments at napakarami yung sinabi, but maybe a challenge. So sabi sa ano, 'di ba, sa I C C, dun muna kayo kayo sa ano, sa country. So kasuhan mo ko. 'Di ba? Sabi mo sana isama na lahat 'yan. Sama na 'yan si Cayetano sa I C C kasi gusto niyo mawala kami kasi may political agenda kayo, 'di ba? May political agenda kayo eh, na, na nangarap na kayo eh. Mananalo presidente nyo, mananalo si Vice President Leni, mananalo ka senador, then ikaw susunod na Vice President, or kung ano man yung mga pangarap nyo. Pero hindi nyo matanggap that people choose eh. 'Di ba? I don't always agree with, with uh, who people choose, but I respect the people's choice. That's the democracy eh. 'Di ba? Nakatikim din ako ng talo, nakatikim uh, ako ng panalo, nakatikim ako ng dala ako ng ilan mga grupo, nakatikim ako ng hindi ako dala. Nagpapasalamat ako parati kasi choice nila yon. But kayo, napaka-frustrated nyo kapag hindi kayo nananalo o hindi nyo nakukuha ang, uh, ang basbas o ang uh, tiwala ng tao. Kaya gusto nyo, ikulong na lang lahat ng kalaban nyo, di ba? Pati yung sinasabi mo, happy ako nung kinulong ka. You know, magkaibigan tayong personal eh, di ba? You know in your heart, I always hate the sin but never the sinner. I never prayed, I never smiled, I never was happy na sa nangyari sa inyo. And nor was I, uh, nor did I pray for it. You know that in your heart, but still yung anger ang pinauuna mo ngayon. So let me, let me finish or conclude by saying this. There's so much confusion. We're here not to play politics or to or to blame anyone. We're here to sort this out.
Ano ba ang tamang batas? Ano ba ang tamang proseso? Uh, we're thinking about our future, the, the future of all Filipinos, not only of your uh, beloved Liberal Party. Ang pinag-uusapan natin dito, lahat ng Pilipino kasama mga O F Ws. So I continue to pray that there will be breakthroughs, uh, maybe even winning the jurisdiction issue sa I C C. Uh, and I think this will become an international incident because the other countries now will, will start looking at their own laws kung pwede bang damputin na lang sila tapos i-export na lang sila sa ibang bansa. So, sayang, chance sana ng immigration to, di ba? Yung minsan napipintasan sa pag-offload. Sana in-offload nyo na ang dating Pangulo, di ba? Para nga hinintay man lang ang Supreme Court. For all we know, baka manalo pa kayo sa Supreme Court, but at least nabigyan nyo ng due process at nabigyan nyo po ng uh, opportunity sa kanyang legal remedies. So I'll talk more later, but it's more of our C I A three six five. It's about principles, about values. Gemma, thank you sa inyong mga nanonood sa Saudi. I hope naramdaman nyo yung reforms na ginawa, no? And of course, the diplomacy uh, sa lahat ng ating host, di ba? Uh, para nga mas maging maganda ang kalagayan ng ating mga O F W. Siguro something to ponder. Uh, uh, former secretary, former chairman ng C H R, former senator uh, De Lima, former a person who former so, told the truth pero ngayon panay kasinungalingan. Uh, kasuhan mo na ako dito para may may ano ako, may venue ako na isa-isahin yung mga kasinungalingan mo at na mga kasama. I, I meant no offense to human rights activists. Nirerespeto ko kayo. During my time, I always made time and made sure that people listened, even if opposing ang views natin. But yun nga, nagdudugo pa rin ang puso ko. Ba't walang nagsalita sa inyo? Sa kagustuhan nyo na madala dun si Duterte, na, na ma-, ma-detain siya, ma-face niya, dininay nyo yung due process at saka yung opportunity niya to seek legal remedies. And I don't think that should happen to any Filipino.
Yung mga bayan, tama ba ang pinaglalaban ni former De Lima sa kanyang pinaglalaban ngayon na sinasabi niya ay para sa mga mamamayang Pilipino? At tama rin ba si Senator Peter Cayetano na ipinaglalaban din niya ang karapatan ng ating former President Roa Duterte? Comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood.